Sa pagkawala po ng Duterte Youth uh, Party List, sabi ng mga netizens, eto na yun eh. Mahabang panahon na tayo ay niloko na itong party list na ito. At nanalo pa talaga, ano ho? Yun yung nakakalungkot na katotohanan. Masaklap na katotohanan. Dahil talaga, nanalo. May tatlong seats dapat sa Kongreso yung, yung uh, peke or huwad na party list na ito na ang totoo hindi naman talaga nagre-represent uh, ng kung anumang sektor ng ating lipunan itong mga ito. Na andyan yan para umatake, para ipagtanggol ang kanilang uh, puon na si Digong, para nga daw i-red tag yung mga kababayan natin, lalo na po yung mga nasa Kongreso na totoong nagtatrabaho at totoong nagre-represent ng uh, sector, ng uh, parte ng ating lipunan. O ayan, ito ang pinakamasaklap dahil isang D D S na nagngangalang Panelo ang mukhang inilaglag na rin etong Duterte Youth. Inilaglag na rin. Hmm. Ewan ko lang ha, kung ito ay kung ito ay alam din ni Digong, siguro pinababayaan niya lang. Kung alam din ni Sara Duterte na ginagamit lang sila, siguro ay pinababayaan na, na lang dahil numero pa rin yan, tatlong Congress uh, uh, representation yan, kung sakali, mm, na pwede nilang maging kakampi. Sa programang Easy Lang ng D W A R ng Abante Radio, sinabi na itong si Panelo na pabor siya sa desisyon ng Commission on Elections na kanselahin ang rehistrasyon ng Duterte Youth Party List. Ang saklap, isang D D S, yun pala'y pabor at mukhang natuwa pa sa nangyaring ito nga sa Duterte Youth. Aniya, wala siyang kabilib-bilib sa naturang grupo dahil hindi maganda ang record ng mga taong nasa likod nito. At simulat sapul ay ginagamit or ginamit lamang umano ang nas- ng nasabing partido ang pangalang Duterte upang makakuha ng suporta sa publiko. Hmm, may punto. Pero kung nakita niyo po yung uh, representante nga na itong Duterte Youth, Youth kamakailan na nagsalita sa isang investigation or isang hearing sa Kamara, talagang iisipin natin, O M G, ganyan ang kalidad ng mga kongresista natin. Kung parte nga etong supposedly ay tatlong kongresista na, na, na magre-represent ng Duterte Youth, nakaka-panlumo isipin. Mm, dagdag ni Panelo, May sapat na batayan ang komisyon upang idis, upang idiskwalipika ang Duterte Youth dahil sa dami ng paglabag na ginawa nito. Yun, ang dami daw na paglabag sa batas ang ginawa nitong Duterte Youth na ito. Ulitin lang natin ha, ginagamit lang ang pangalang Duterte para sa kanilang pansariling interes. Natural lamang na magpapakita at naandyan kuno ay supporter ng mga Duterte dahil yun nga, gamit na gamit. Um, okay lang ba sa mga Duterte na sila ay ginagamit? Sa tingin ko okay lang, lang din. Dahil ang punto dyan, pareho naman kayong mga manggagamit.